Ang galing maging pulis ng mga retiradong atleta. Isang suntok pa lang ng boksingero, bagsak na ang grupo. Tapos yung dating thrower ng discus, binato niya ang takip ng imburnal sa sasakyan ng kriminal. Lumipad tuloy yung sasakyang gustong sumalpok, pati yung dating fencer, gamit lang ang isang kahoy na pamalo, napabagsak niya ang mga taong humarang sa kanya. At yung dating sharpshooter, isang baril lang, hindi na makalapit ang mga kalaban. At ngayong si Dongzo ay nag-isang kamay na nadaig ang grupo ni Jin Chabit, kaya naman ay nabawi niya ang kanyang karangalan. Ang ginawa ng retiradong atleta ay pinuri ng media bilang pagbabalik ng isang bayani. Ito ay nagbigay sa hepe ng pulisya na nag-aalala sa paglaganap ng krimen sa lungsod ng paraan upang mabawi ang kanyang reputasyon. Nais niyang bumuo ng isang espesyal na grupo na katulad ng Avengers upang sugpuin ang krimen. Ang mungkahing ito ay ikinatuwa ni Dongzo at ng kanyang sumikat na rin ang grupo. Ngunit habang handa na silang kumilos ng malaki at tutuklasin kung sino ang nasa likod ni Golden Rabbit, dinala na pala si Golden Rabbit ng ibang departamento. Pagkatapos nilang imbestigahan, natuklasan nila na ang kanilang grupo ay isang pandekorasyon lamang. Tinawag pa sila ng hepe ng tanggapan para subukan ang bagong bili nitong kagamitan. Pinanood ni Hana ang hepe ng tanggapan at ginaya ang mga galaw nito. Hintayin natin siyang ipakita ang mga galaw na yan sa harap ng media. Si Hana na gustong-gustong hawakan ang baril. Akala niya magkakaiba ang opisina at ang Special Investigation Team. Gagawa ko talaga to. Di ko akalain na nadaya pa rin ako. Kaya naman hindi niya ginaya ang nakakatuwang galaw ng hepe. Diretso niyang pinaputukan ang bagong bili niyang gamit, ang gwapong si Hana. Pero si Dongju naman sa gilid, tulala na tulala. Pero galit na galit ang hepe dahil hindi siya sinunod. Hindi rin siya pinagbigyan ni Hana, at agad siyang binaril. Nang mga sandaling iyon, bumagsak ang hepe. Nagulat din ang mga tao sa paligid. Pero si Dongju lang ang tulala pa rin kay Hana. Dahil sa nangyari, gusto nang tanggalin ng hepe si Hana. Pero dahil sa dating boyfriend ni Hana na si Kim Jong-hyun, pinilit ko lang siyang baguhin ang isip. Sa totoo lang, gusto nang mag-resign ni Hana matapos siyang ituring na isang vase lang. Nagpaputok siya ng baril sa shooting range para makalma ang sarili. Alam iyon ni Kim Jong-hyun, ang kanyang dating boyfriend. Samantalang si Dongju, na nag-aalala sa pagbibitiw niya sa trabaho, ay patuloy na naghihintay malapit sa bahay niya. Pero ang kanyang nasumpungan ay ang galit na si Hana. Magre-resign ka nga ba talaga? Sinabi niya kay Dongjo na wala siyang pakialam kung mag-resign siya o hindi. Sabi ko sa'yo, huwag mo akong gustuhin. Pero hindi naman nasaktan si Dongjo. Sa tingin niya, baka sakali lang sa bagay na yan. Baka nga ma-in love din siya sa kanya at magustuhan siya nito. Pero mariin na sinabi ni Hana na hindi niya ito magugustuhan. Ayaw ko sa'yo. Ayaw ko talaga. Nawalan ng gana si Dongjo dahil sa mga salitang iyon. Nalungkot siya at umalis na hindi sumunod kay Hana. Sa totoo lang, sobra ang sakit na nararamdaman ni Dongjo. Pero hindi niya pwedeng ipakita ang kalungkutan niya sa harap ng taong mahal niya. Kundi, hindi na sila magiging magkaibigan. Kaya naman nanahimik na lang siya at ininda ang sakit sa kanyang puso. Sa kanyang puso lamang niya iyon dinaramdam. Sa totoo lang, hindi naman kailangang pigilan ni Dongzo ang kanyang nararamdaman. Maaari niyang subukang ilabas ang mga hindi niya masabi na hinanakit sa social media. Seoul.
Maraming makaka-relate sa kanyang nararamdaman, at magbibigay sa kanya ng aliw at gabay, at tutulong sa kanya para mapagaan ang kalungkutan sa kanyang puso. Sa ganoon, marahil ay hindi na siya gaanong masasaktan. Ngunit dahil sa isang pangyayari, magbabago ang pagtingin ni Hana kay Dongjo. Natuklasan niyang nasira na ang mga poste ng ilaw at CCTV camera sa kanilang lugar. Sinabi sa kanya ng tindera na ang lalaking kanina ay nangungulit sa kanya, ang paulit-ulit na tumawag sa mga kinauukulan. Dahil sa paulit-ulit na pagrereklamo ni Dongjo, kaya napilitan ang mga kinauukulan na mag-ayos nito ng magdamag. Naging maliwanag ang daan ni Hana sa pag-uwi, at ang dahilan kung bakit ginawa iyon ni Dongjo ay dahil natatakot siyang baka may ibang masasamang loob pang mang-istorbo kay Hana. Iyan ang pag-ibig, ang pagmamahal kay Hana. Sa tingin ko, naramdaman din iyon ni Hana sa sandaling iyon, at nagbago na ang tingin niya rito. Ngunit ng araw na iyon, narinig ni Dongjo sa kanyang mga kasamahan na sumuko na ang pumatay sa tauhan ng customs. Yung taong pumatay tapos tumakas, tapos nabangga ang sarili niya. Pero nang makita niya kung sino, ang pinakamamahal niyang kaibigan pala. Anong ginagawa mo rito? Ano to? Huwag mong sabihin kay mama. Siyempre, hindi naniniwala si Dongjo. Nang malaman niyang ang dating coach niya ang nagdala ng kaibigan niya para sumuko, nalaman ni Dongjo na napilitan lang ang kaibigan niyang si Gayong Il. Dahil sa galit, sinuntok niya ito. Pero hindi pala nagseselos ang dating coach. Buti na lang at napigilan siya ng kasamahan niya. Ang dating coach ay isang bigating manlalaro. Siya, isang midweight, ay hindi naman kapantay nito. Pero ang lahat ng palaisipan ay nabunyag matapos dumalo si Dongjo sa libing ng biktima. Matapos niyang aliwin ang anak ng biktima, naalala niya ang isang tao dahil sa kanyang matalas na alaala. Nang dumalo ako sa libing, ang relos ng isang lalaki ay kapareho ng relos ng driver na nakabangga sa kanya. Nalaman kong ang grupo ng mga taong iyon ay mula sa Bureau of Customs. Kaya naman dali-dali akong pumunta sa Bureau of Customs at sinimulang hanapin ang salarin, ang driver noon, batay sa aking kutob. Sinubukan niya ang bawat isa roon, pero pinalayas siya ng mga gwardya dahil sa kanyang mga ginagawa. Nasa dito lang pala talaga ang tunay na nasa likod ng lahat, pero natuklasan pa rin siya ni Dongjo. Hinawakan niya ang kamay nito. Ikaw, sino ka ba? Dapat alam mo yan. Sinabi ko na sa'yo, pulis ako. Si Yoon Dongjo ako ng Incheon Police Station. Ang bilis naman kalimutan. Naalala kita. Napakaklaro. Tama, siya ang driver na responsable noon. Si Police Officer Yoon Dongjo ng Incheon Police Station. Siya rin ang pumilit sa may kasaysayan ng paggamit ng droga na kaibigan ni Dongjo na umamin para sa kanya. Pero aamin kaya siya?